Pinalis ako. Tapos nung paalisin ako, parang sabi ko parang meron yatang hindi magandang mangyayari. Kaya binidyohan ko nung ako'y nasa may pinto na. Kaya parang ang naging komento ng mga ibang tao eh, bakit daw ako nagtatago? Hindi po ako nagtatago, sabi ko ang ganun. Ako'y pinalayas.
So ito nga mga kabayan, nakabalik na sa abroad ang ating kabayang OFW na galing sa Japan na naharang ang kanilang box sa NAIA at hiniwaan ito ng cutter at sinuksok ng NAIA officer ang kamay niya rito sa loob at sinabi pa nga niya rito ay something fishy inside. Pero nung nakita ng NAIA officer na binibidyuhan ang kanyang ginagawa ay pinatigil niya nga ito, mga kababayan. Kaya lang naman ginawa ni kabayan na videohan ito dahil kintuban siya na may masamang mangyayari sa pag-inspeksyon ng NAIA officer na ito sa kanilang box.
Hindi, para makita natin kung ano yung bawal natin. Kasi na-check na yan dun eh. Hindi, para makita natin kung ano yung bawal natin. Kasi na-check na yan dun eh.
So ito nga mga kabayan, nakabalik na nga sa Japan ang ating kababayan at ipinakita niya ang pagkakaiba nito sa airport ng NAIA at sa airport ng Japan na walang pakialam sa box na dala-dala nila at hindi nila ito ibubuksan dahil nga ito ay na-x-ray na at nakita na sa screening x-ray ang mga laman nito. At ayon pa kay kabayan, hindi sila tanga para maglagay ng mga pinagbabawal sa kanilang mga bagahe para lang madelay ang flight nila.
Oh, ayan po mga guys. Nandito po kami sa Japan. Ang aming pong bagahe ay hindi po binuksan. Dahil po iyan, in x-ray na po. Ayan po, nakikita naman po ninyo. Ako ay nakabag po. May bag po ako nung umalis dahil nga po ang bilhin po ng mga anak ko ay mga bulky at mga ano po kasi, mga chichirya, masyado pong bulky. Kung ilalagay ko po sa aking bag ay sobra po. Ibig kong sabihin, kung ilalagay ko po sa aking bag ay Ano po ba ang tawag nito? Hindi po kakasyang lahat dahil po ang mga chichirya ay bulky nga po. Ayun po. So, ayan po. Eto na po kami sa Japan, mga kapatid. Tadaima minasan, we're here at N1 Terminal 1. So, ayan po. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Iniintay pa lamang namin ang aming pong mga mag-inang naiwan, amin rin pong kapatid, National Parks of Japan. Ayan, shout out, shout out. We're here, we're home, we're back home. Ayan. So, ayan nga po. So, ayan nga guys. Nakita niyo naman, nakabalikbayan box kami. Ang sealed po ay mayos at wala pong bukas-bukas. Ayan po ha. Malinis po. Malinis. As you can see, malinis. Right guys? Malinis. Wala pong bukas. Malinis. Dahil po alam namin yung pwede at hindi po pwedeng dalhin. Hindi po kami yung mga tanga. Para magdala po ng bawal na ika-delay po ng aming biyahe.
Sa Pilipinas naman kasi naiintindihan naman natin na ginagawa lang nila kanilang trabaho at pinapatupad nila ang patakaran sa paliparan. Ngunit sa dami kasi ng kalokohan na nakikita natin sa social media na nangyayari sa NAIA, ay magpapasiguro talaga mga pasahero na kukuha ng video.
Hindi, para makita natin kung ano yung bawal natin.
Dahil kung wala naman sila ginagawang katarantaduhan, ay bakit sila magagalit o ipapatigil ang pagbibideo?
Kasi na-check na yan dun eh.
Actually, ang mga pasahero ay hindi naman takot sa pag-check nila. Ang kinakatakutan nila ay mabiktima ng laglag or tanim bala. Sinabi nga din ni Kabayan na wala namang problema na i-check ng officer ang box nila. Nagpasiguro lang siya mag-video just in case man may mangyaring hindi maganda, ay may proof sila.
Ako nagtatago, ako'y pinalayas po nung gwardiya, eh nung mama, yung nagche-check ng bagahe nito. Dahil sabi sa akin eh, hindi mo naman to bagahe, ba't ikaw ang sagot ng sagot?
Oo, sabi.
Sabi niya. Tapos pinalis ako. Tapos nung paalisin ako, parang sabi ko parang meron yatang hindi magandang mangyayari. Kaya binidyohan ko nung ako'y nasa may pinto na. Kaya parang ang naging komento ng mga ibang tao eh, bakit daw ako nagtatago? Hindi po ako nagtatago, sabi ko kung ganun. Ako'y pinalayas, tapos ipinatatawag niya ako para burahin yung video na kinuha ko sa kanila. Dahil ano daw yon, bawal daw yon. Tatawag daw siya ng pulis. Eh, ba't pa kayo tatawag ng pulis? Na pulis ninyo, eh may pulis naman nasa harapan natin. Eh, yun na lang ang tawagin natin, naka-uniforme pa.
Sabi ko, hindi, dalang pulis, oh, tawagin mo na.
Tapos eh, yung pagkakakat niya na yun sa ibabaw lang ng karton na hindi niya na po dinugtungan. Basta ipinasok lang niya yung kanyang kamay, tapos kinapalang. Tapos nilagyan na po niya ng tape. Kaya po, ang dapat, binuksan ng mabuti, binulatlat, tiningnan kung ano laman. Kasi kung nilagyan nga daw ng X, eh, okay naman po sa amin na buksan niya. Basta ibalik niya lang po sa dati.
Ganun po ang aming ano, kaya ayaw namin pabuksan ng dahil siniksik po namin mabuti yun. Eh, sayang naman yung 30 kilos namin binayaran kung hindi namin yun mabibitbit na buong 30 kilo. Kaya nga po kami nagkarton, siya nagkarton dahil kami nga po nag-angat nun eh. Kami nga po nag-angat nun dun sa kanyang table na yun para lang mabuksan niya. Pero hindi naman niya binuksan kundi gitna lang po talaga na maliit na maipasok lang niya yung kamay niya tapos kinapa. Yun lang po.
Para siyang ano, kumakapa ng suso.
Ganun. Tapos ano eh katong matigas, yun lang. Eh dapat binulatlat niya pong talaga. Kaya nga po, kaya hindi niya inalisan ng mata yung kamay. Ako naman, kasi para siya nanlilito. Para siya nanlilito.
Hindi, kasi yung matigas talaga. Ano yung matigas?
Mm.
Sabi ko, tali. Kasi yung tinalian ko siya ng pag ganon, tsaka pag ganon. Ngayon, tinaypan ko siya ng gum tape.
Mm.
Tinago ko din yung tali. Tali ka, kuya, kaya ko tinalian, malambot ang karton ko.
Mm.
Ngayon, pag binutas mo yan, ibalik mo sa dati. Dahil ka kung hindi ako papirma, hindi mo maibabalik sa dati yan.
Opo.
Ngayon, hindi naman niya biniyak. Kaya kapasok kapasok, kamay lang niya ang papasok. Eh, kasi check mo ba kaya ng ganyan lang ka liit, ang kamay mong ipapasok.
Kasi, ang sabi ng mga tao eh, ayos ko daw ang pagbibideo ko eh.
I-ano mo, ibuksan mo ng marami.
Pamula daw sana umpisa eh, in-upload ko. Eh, paano ko nga yung umpisa na eh? Umpisa pa lang pinalalayas ako at ayaw niya nga at ako, pag akong sumasagot eh, nababara sa akin. Hindi siya makasagot sa akin eh, kaya ako pinalayas niya. Ang sabi niya pa sa akin, hindi mo naman bag to, ba't ikaw ang sagot ng sagot? Eh, kanyang bag to, eh, kanyang bagahe ito, sabi niya ganun sa akin. Eh, oo, ako nagbitbit dito eh. Natural na, ano, hindi ko, iiwanan ko ba yan? Eh, ang kapatid niya nasa likod. Hindi alam ng mama eh, nasa likod yung kapatid nito. Apat kaya kami bumiyahe, oh.
Tapos may dumating na babae.
May dumating sa mama. Hindi, babae.
Babae muna.
Bakit daw? Kasi nasigaw na po ako. Kasi ano siya eh. Nagtatanong ano daw po nangyayari. Wala naman siyang hinawakan yung babae. Basta nagtatanong lang po siya. Tapos may isa pang lalaki matangkada na. Mga naka-jacket din. Kaya nga, hinahamon ko po yung NAIA International Airport Terminal 1 na ilabas niyo po yung aming video para po malaman po ng mga tao yung totoong nangyari.
Pero sinagot ko na, eh, may extra ka ako ano. Pero sa mama ko talaga ako nakatingin sa kamay. Eh, hindi siya makalusot eh.
Na ako po'y pinalayas ng mama na nagche-check po ng box.
Ah, nalilito ako.
Pinalayas niya po ako para po ito lang ang matanong niya.
Ah, eh, tinatanong ako nung ko, ano ko kay mama.
So, pakiramdam ko po kasi may mangyayari hindi maganda kaya ko po binidyohan nang ako po ay nasa may pintuan.
Kanya, sa kamay niya hindi ako nalito.
Hindi po ako nagtatago, kundi pinalayas po ako ng mama. O, naiintindihan na po. O, meron po kayong tanong.
Itag nyo na lang po ako kay Tulfo, ano eh.
In general, sir, in general, may I express this that getting a video in this security screening is really may risk rin, sir. There is a risk.
There's a risk?
Yes, there is a risk on giving of video, getting video on this security screening.
What is the risk of someone trying to video the way his or her luggage being inspected?
Yes, sir.
What's the risk?
Ito, sir, yung siguro nandun sa isip ng tao na nag-screen, na nagumagawa ng ATD procedures. Kasi, sir,
Kasi kung wala siyang tinatago, ba't siya matakot na bibidyo yung procedure na ginagawa niya sa pag-inspect sa
at the back of her mind, probably because the lady conducting the ATD is a lady, sir.
So what if he's a lady or he's a gentleman?
Yes, sir.
It doesn't matter. May discrimination pala. Pag lady, wag nag-inspect, wag natin i-videotape. Pag lalaki, okay lang, i-videotape natin, pwede.
Hindi naman, sir. Hindi naman. But these are the things that we have to consider, sir, in enhancing the passenger experience.
Paano po? Ngayon, yung sinasabi niyo swabbing, naintindihan ko po yung ginagawa sa ibang bansa yun.
Yung risk Yes, sir. Yes, sir.
But please do not stop the owner of the luggage, hand-on, carry-on luggage, na i-videotape yung proseso.
From videotape. Yes, the procedure is Yes, sir.
Wala akong nakikitang illegal doon.
We'll do it, sir. Yes, sir.
Okay, from now on.
Yes.
Kaya nga ganun nga mga kabayan, hinamon ni Kabayan ang NAIA Terminal 1 sa mga ginawa nila sa kanila.